Magandang araw! Nag-crave ka ba ng pork sisig? Alam nyo ba na may mabilisang paraan para makaluto ka nito na hindi mo na kailangang ilaga, ihawin o kaya naman iprito? At ang importante sa lahat na hindi mo na kailangang gumastos pa na malaki para lang makaluto ng ganito kasarap na pork sisig. Kung interesado ka, panoorin mo hanggang dulo. Tara, umpisa na natin! Isalang lang natin yung ating kawali over medium heat. Ilalagay na natin dito yung ating pork giniling. So, lutuin lang natin yan until mawala yung liquid ng ating meat. Once nawala na yung liquid ng ating karne at medyo nagmantika na ito, maglalagay lang tayo ng konting mantika dito at saka na natin piprituhin until mag-brown ang kulay ng ating karne. Make sure na palagi lang natin itong haluin para pantay ang pagkakaluto ng ating karne. Once nag-brown na yung ating pork giniling, maglalagay na tayo dito ng bawang at ng sibuyas. Igisa lang natin yan for at least two minutes. Kung mapapansin nyo ay marami ako nilagay na sibuyas. Mas malalasahan mo kasi yung sarap ng pork sisig kung marami itong sibuyas. Pero kung hindi ka naman mahilig sa sibuyas, bawasan mo na lang. After two minutes, itimplahan na natin yan ng ibang pampalasa kagaya ng toyo, liquid seasoning, calamansi juice o kaya naman lemon juice, konting paminta, at seasoning granules. Pero kung ayaw naman ng seasoning granules, pwede namang asin o ibang pampalasa na nais ninyo. Haluin lang natin yan mabuti at isimmer lang natin yan for at least one to two minutes.
After two minutes pagkakagisa ay hindi naman makukumpleto yung ating pork sisig kung wala itong liver. So dahil nga mabilisan ang recipe natin for today ay gumamit lang ako ng liver spread. Pero kung ayaw naman ng liver spread, pwede kayong gumamit ng atay na manok. Prituhin nyo lang to at hiwain ng maliliit. Igisa lang natin yan for at least one minute. After one minute ay pwede na tayo maglagay ng ating mga sili, pero yan ay optional lamang. Kung ayaw nyo ng maanghang, huwag nyo na lalagyan. Haluin lang natin ng bahagya at pwede na yung iserve habang mainit pa. Pero kung meron man kayong available na sizzling plate o sizzling pan, ay mas okay kung gagamitin nyo ito. Maglalagay lang tayo ng konting butter o kaya naman margarine sa ating mainit na sizzling pan at saka tayo maglalagay ng ating mixture. Kung may extra budget naman ay pwede kayo maglagay ng itlog at saka ng mayonnaise. At narito na ang ating quick and easy pork sisig using pork giniling. I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. At kung umabot ka sa part ng video na ito ay paki-comment na lang po sa baba kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan lugar inabot ang video na ito. At kung bago ka pa lang sa akin channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at huwag rin kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat po at ingat palagi.
Sarap. Sarap.